Sunog na naman po sa mga netizens, sa mga kababayan natin atong si Bato de la Rosa. Alam mo sa sarili mo kung sino ka at kung ano ka. Sana magantay ka na makita ng tao, ng mga kababayan natin, yung mga positibo na aspeto tungkol sa'yo. Pero yung ikaw mismo yung bubuhat niyan, ay talagang, talagang pagtatawanan ka. <laughs> Sa mga politiko na pilit binubuhat yung sarili nila kahit malayo pa ang eleksyon, kayo po ay halatadong halatado na. Ito ay related sa Mother's Day. Maganda yung kanyang mensahe. Maganda kuno yung kanyang natutunan sa kanyang mga magulang. At yun po talaga ay dapat i-normalize natin yung ganon. Kung ano yung makabutihang itinuro sa atin ng mga magulang natin, sana yun po ang maging core values din natin. Hindi yung naapektuhan ka na. Kasi sa puntong ito, naapektuhan na si De La Rosa ng mga taong nakapaligid sa kanya, lalo na po yung mga nasa politika rin. Ganyan po ang nangyayari sa isang Bato de la Rosa. Sa halip na buhatin mo ang sarili mo, yung pagbuhat ng sariling bangko, ang tawag sa ganito, ano ho, antayin mo po na purihin ka ng mga kababayan natin at mga taong nasa paligid sa iyo. Sabi niya kasi dito, best lesson from mama. The more you lie, the more black dots on your heart. To have a clean heart, you should never lie. I honor my mother until I die. Happy Mother's Day. Ang ganda, no? Totoo na lahat ng magulang ay gustong mapabuti ang kanilang mga anak. Totoo na karamihan din sa mga magulang may mangilan-ngilan na hindi naman talaga kabutihan ang tinuturo. May ilan dyan na konsentidor at minsan ay tinuturuan pa na maligaw ng landas ang kanilang mga anak. Pero iilan lang yan. Ang karamihan talaga ay gustong mapabuti at gustong magandang aral ang iiwan sa kanilang mga anak. Ganyan din po sigurado ang nangyari kay Mr. Bato de la Rosa. Kaya lang kasi katulad ng sinabi ko, nabago na ang lahat. Napaligiran ka na ng mga ganit sa kapangyarihan, kaya naging ganun ka na rin. Napaligiran ka na ng mga taong normal ang pagsisinungaling. Di ba nga sabi ni Sara Duterte, lahat kayo ay sinungaling. Lahat kayo na mga diehard. Sabi, you should never lie. Yan daw ay best lesson na natutunan na itong si Bato de la Rosa sa kanyang magulang. Yon, maganda ano, talagang hindi ka dapat magsinungaling. Pero yun nga, sa punto nito na ito, isa pa talagang politiko ang nagsabi na hindi siya sinungaling, 'di ba? Ay sa panahong ito, Dito sa atin, pag sinabing politiko, dapat kang maging sinungaling, dapat kang maging masama, dapat kang masangkot sa mga krimen bago ka makapwesto ng madalian sa gobyerno. Makakuha ng pwesto sa politika. Ganun po ang nangyayari sa kanila. Yon, ayan tuloy, binanatan ng mga netizens etong si Bato de la Rosa na siguro naman alam natin, ang pagkakakilala ng taong bayan sa isang Bato de la Rosa ay OA, hindi consistent ang mga pahayag. At higit sa lahat, puro kadramahan. Yan po ay mga signs na ang isang tao ay sinungaling. Good luck.